So mga ka-Stone Vines, nandito na tayo sa bayan ng Hilongos Leyte, Barangay Talisay, Sitio Santo Niño.
Okay, so pupuntahan natin ulit si Nanay Fedela Madola. Uh, kukumustahin natin ulit guys, no? Para malaman natin kung ano yung naging sitwasyon ni Nanay Fedela simula nung una tayong pumunta rito guys. So meron din tayong konting dalang sorpresa para kay Nanay Fedela. Galing to sa ating butihing sponsor na walang iba kundi si Madam Iguruta ng South Korea. So tara guys, samahan nyo kami. Puntahan na natin si Nanay, Mado- Nanay Fedela Madola sa kanyang mumunting tahanan. Tara, let's go guys! Ayo! Pasok kami, Nay! Okay guys, so nandito na tayo sa loob ng pamamahay ni Nanay Fedela Madola. So, pinuntahan natin ulit si Nanay guys para matingnan natin kung uh, kumusta na yung sitwasyon ni Nanay. No? So, Nay, matanong lang namin kayo, Nay. Kumusta ka na ngayon, Nay?
Yeah. Inigo ko ang bata ganina. Kaya nagnot-not do kang nawa.
Hmm.
Anak ko'y tambal.
Wala ka ng ano, gamot?
Hmm.
Yung maintenance mo, Nay?
Ano? Hmm. Oh, lagi palitir ako nindo og kuan. Mama, kay pa, ginawa tay kwarta.
So yung, pero nalinisan na yan, Nay, yung dito mo, nalinisan na yan.
Oo, naligo mo ko dito rin sa among bahay.
Ganun pa rin yung sitwasyon niyan, Nay, na
Hmm, wa na, wa na.
wala na talaga yan, ubos na yan.
Wala na. Ubos na.
Wala talagang ano na solusyon dyan, ano?
No, na sila. Nagpa ko ang ta kami na, nagsayngan na. Pabayopsy, kunali na lamang.
Pero sa ibang ano mo, Nay, sa except dyan sa may sugat mo ay yung ano mo rito, problema mo sa mukha mo, Nay. Sa pangatawan mo, Nay, parang uh, wala, wala kang nararamdaman na iba.
Sakit na niya. Tiro lawas, hindi na ko ka, ano.
Hindi, hindi na maano yan, maangat.
Sublada na lamang ko nila.
Ha?
Sila na lamang ko subladan.
Mm-hmm. Hindi na maangat yung ano mo, braso.
Kaya di naman makakuha na yung kamot pag ngari.
Ah,
O kawiran. Ang ambot naman sa ni siya niya nga. Sakit na magduro.
parang na ano ka na, Nay, no? Yung, anong tawag mo sa Tagalog, yung naka, naka, oo, nabuba ka na, Nay.
Hmm.
Pero nakakalakad ka pa rin, Nay.
Oo, uwi na sinay. Nagasungkod.
Ah, nagano ka ng ano, yung crutches mo.
Kay mura man kong malipong.
Hmm, malipong, ama, ano na, mahilo ka na.
Tagaan ko, gihimuan ko kuan, sungkod. No, Mas gawas ang tan-aw.
Ah, nagpa, nagpagawa ka ng ano, yung kahoy lang.
Oo, gihimuan ko sa pagumangkon.
Hmm. Buti naman kung ganun para hindi ka mahirapan maglakad. So, andito ka lang. Sino yung, parang ikaw lang mag-isa dito ngayon ay? Sino yung kasama mo rito?
Ang ako, magabi eh.
Yung apo mo rin.
Mm.
Yung dati pang kasama mo rito.
Oo.
Pero pag umaga hanggang hapon, oh, ikaw lang mag-isa.
Ako ra dire. Mm.
Na wala kasi nag-aaral, no?
Estudyante man diri sa M L G.
Hmm. So wala kang kasama rito.
Oh.
Hmm. Sino yung nagluluto ng ano, tanghalian mo?
Ba usahay akong dad-an diri kuan, luto og sudan.
Ah, hindi ka na nagluluto rito.
Magdung magdungag ra ko.
Bali, ah, dinadalhan ka na lang ng ulam rito.
Pag naay ang bugas, magdungag ko.
Pag merong bigas, kaya pang magano, magsaing.
Oo. Oo.
Hmm. So yun lang yung ano sa ulam, dinadalhan ka nila rito ng mga anak mo.
Mm.
Buti naman kung gano'n na hindi ka nila pinababayaan ay.
Nalay ko da agonta-agontahan ninyo kay gamay na lang ang antos ninyo na.
Ay, hindi naman po. Huwag naman pong gano'n. No, hindi kasi maganda yun ay. Ang Panginoon lang yung may alam niyan. No.
Noon.
Hanggat kaya pa natin ay na mabubuhay tayo hanggat gusto natin ay.
Mm.
Mm.
Bado yung taon.
Ang Panginoon lang yung nakakaalam ng lahat ng yan eh. No.
Di na ako na mata kay ang gawas ng dugo.
Ang yung mata mo, ah, may dugo nang lumalabas dyan.
Mm. Oo.
Ah, talagang kinain na talaga lahat ng ano na eh, no?
Mm. Ito da. Dito na kabuutan na.
Mm-mm.
Wa tayo mahimo.
Hindi naluha yung lumalabas sa mata mo ngayon. Parang,
Dugo at saka pag murag muta, pero di man siguro na muta nada.
na parang nana. Oo. Kasi dito sa ano mo, yung sa ano, sa sugat mo rito, ano.
Hmm. Doon na mo gadto na sa hinungdan. Nari naman po doon.
Mm. Aning pumunta na talaga rito sa bandang likuran.
Hmm. Ah, tama naman eh.
Mm. Talagang lumala siya na yan, no? So kung meron pala man tayong magagawa niya na na ma, ma ano, kahit maibsan man lang ng konting paghihirap mo ngayon ay gagawin talaga namin, pero kaso uh, ang hirap ng ano.
Ano, maingon ko naman ko niya. Padaw kasi kabuo, kay Ginoo ra ba man tigo.
Mm-mm.
Nay Ginoo nagtan-aw, dakong mata.
Mm-mm.
Sige lamang og kuan. Pag-ampo.
Mm-mm. Yun lang yung matutulong natin ay kung magdarasal tayo palagi, no?
Hmm.
Na sana pahabain pa ni Lord yung buhay natin kahit na ganyan na yung sitwasyon mo ngayon, Nay.
Hmm, kada kada gabi eh. Hmm.
O, palagi rin tayo magpe-pray.
Naganing ko sayang kay na po. Uy, mana, buhi pa man lagi pa. Ito ma'am, sa pagtan-aw mo, namatay na ko.
Hmm.
Ako, uy, bakit tao Ginoo.
Malayo pa yon. Oo, malayo pa yon, Nay.
Basta ang tao mo. Ay, na, inikaw ni mo. Kani, maning kaon kong paslag dere.
Hmm. Pero dito na lang sa tagiliran, Nay, hindi na sa ano.
Hmm. Di naman kayo, ano.
Hmm.
Gawas naman kani ba tubig mo inom ko, nabangag naman ay.
So, kumakain ka, ganun, tabingi.
Hmm, ama.
Hmm.
So hindi mahirap ba yung ganong sitwasyon, Nay?
Dahil so duda sige naman kay saon pa. Mo may gihatag.
Pero sana nga ano, mayroon kang anak talaga na yung nakakatulong talaga sa iyo rito. No, na,
Kanang akong anak ko sa si Dolores, mo may muktik tambal diri ah. Kaya ako pag akong ubang anak ay mahadlok man lagi mo tanaw niya ako.
pero iba kasi yung nan, mm, iba kasi yung may tao talaga na nakasubaybay sa iyo rito, Nay.
O mo rin ang mga tao na.
Yung bawat minuto, bawat oras, nandito siya na uh, talagang inaalagaan ka niya.
O ako ako lamang basta madala pa na.
Mm. Iba kasi yung may anak tayo na na ano.
Oo, daon sa mga anak ko sila do puno na nga minto.
Mm. Buti nga mayroon kang apo na kasama rito paggabi, di ba?
Hmm, estudyante sa M L G.
Mm.
Mo tayong kauban din mo gabi eh.
So, mm, kita nyo guys, ano, na binalikan natin si nanay, ano, pero simula noon hanggang ngayon, lalong lumalala yung problema ni nanay sa mukha niya, no? Kasi noon guys, nung naki, kung nakita niyo yung video na ginawa namin, yung parang sugat ni nanay is nandito pa lang, no? Dito. Hindi pa siya mada- masyadong malaki, no? Pero ngayon, nandito na sa bandang likuran ni nanay guys, no? Parang kumalat na talaga. Tapos yung mata daw ni nanay ngayon, mm-mm, pag lumuluha daw siya, pag lumuha yung mata niya, may kasama na raw dugo, tsaka yung tinatawag nating nana guys.
Wala na. Wala na dunggan diri.
So, parang unti-unti nang kinakain yung mata niya guys sa mikrobyo na kumapit kay nanay na hindi talaga natin alam kung ano yan.
Subos mo ko sa mata, ngari. Lagi.
Anong mikrobyo yung kumapit dyan na uh, may nakaano rin kami na wala na raw talagang gamot yan, na yung magagawa na lang daw dyan is yung pain reliever na laman daw na mawala yung uh, sakit, yung pamamanhid guys, no.
Hmm. Hmm. Nagmot siya.
Parang yun na lang yung mas madaling ano paraan kasi wala na raw, wala na talagang parang matawag nating gamot na talagang gagaling pa yung uh, sugat ni nanay rito. So, ang mas importante ni nanay ngayon guys, kasi sabi ni nanay na sa amin kanina nung pumasok tayo rito na ubos na raw yung gamot ni nanay. Wala na talaga siyang maintenance na iniinom ngayon. Yung sinasabi ni nanay na gamot is yung mga pain reliever. Kasi paggabi daw, uh, nag, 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 ano na nag, yung, o yung, ano sa Tagalog yun?
Sinot mo.
Oo, oh, nag-ano siya, kumikirot siya paggabi guys.
Makirot.
So, kinakailangan talaga ni nanay guys yung pain reliever. So sana po uh, mabigyan nyo to ng pansin guys, tong tanging kahilingan ni nanay na sana mabilhan siya ng maintenance or maintenance na gamot ni nanay. No, Nay, matanong ko lang Nay, ano ba yung maintenance na gamot mo Nay?
Wala mo na kanang kuan. Kanang Kaya na. Pero Ginoo ko. Para kirot.
May pinap, may pinamit.
Mefenamic, mefenamic right med, amoxicillin.
Amoxicillin.
Oo, sa kanang kanang itambal din niya.
Unsa man, ah, ano yung itambal dito sa iyo? Ointment yan?
Oo.
Ointment para para ano 'yun? Bakit nilalagyan ng ointment, Nay?
Butangan kaya aron dili mo dikit ang kaniyang kuan.
Pero hindi siya pangpagaling talaga.
Kaya siguro kay sige mo ng kuan no man.
Para ang purpose lang siguro nun, Nay. Ano bang pangalan ng ointment na nilalagay dyan, Nay?
Hmm, ano ko? Eh,
Nay, kunin niyo, kunin niyo.
eh,
Okay, ako na lang, Nay. Tingnan natin, guys, no? Kung ano yung ininom talaga ni nanay. Ito, guys, oh, ang dami, ano.
na kaniyang palit. May ghost, ghost banded, plaster.
Ito. Ito, ito, ito. Ito yung liquid na sinasabi mo.
Hmm.
So, ano to? Uh, triple antibiotic. Triple. Magkano to, Nay?
Okay ba, oh?
So, saan kaya ito nabibili? So, ito yung kinakailangan ng gamot. Isa sa kinakailangan ni nanay, guys, para uh, yung bandage daw na nilalagay sa sugat ni nanay is hindi siya dumikit. Kasi kung gusto pa lang natin na, gusto ko sanang ipakita sa inyo, guys, yung uh, talagang sugat ni nanay. Pero parang hindi na lang siguro, no?
Oil, butang tetracycline.
Mm-hmm. Uh, sana po uh, mabilhan po natin si Nanay Fidela nito, guys, ano? Itong mga gamit niya rito na kinakailangan talaga niya rito. So marami siya rito, ano pa to? Ano to, Nay? Oil, tapos uh, lagyan ng tetracycline.
Oil, butang tetracycline.
So yung so yung kinakailangan mo talagang gamot, Nay, itong triple antiba- antibiotic, tsaka yung plaster, yung gamot mo na uh, mefenamic acid, tsaka yung uh, amoxicillin.
Ganihan. Oh, right med, right med.
Right med, right med siya. Oo. Mm-hmm. Oh, tetracycline. So ito yung hinahalo sa oil.
Oo, dire.
Mm. Kasi alam ko itong tetracycline pang paano to eh, pang pa yung bang parang nagnanaknak yung sugat mo, ilalagay mo siya para para hindi siya magnaknak.
Hmm.
Pero ang problema lang nito na gamot na ito, talagang mahapdi ito. Mm, mahapdi talaga to.
Oo, hapdi pa doon.
Kung may sugat ka talaga nito, talagang kikirot yan pag nilagay mo yan. Pero pagkatapos nun, mga ilang minuto lang, mawawala din siya. No? So ito yung mga ano mo na eh. So sana po guys, ano, mabilhan po natin si Nanay Fidela sa lahat po ng kinakailangan ni Nanay dito.
Kani, gapas.
Yan guys, oh, malalaking gapas yung gamit ni Nanay.
Wa naman gapas.
Sana po mabilhan po natin, bigyan po natin ng pansin ang video na ito guys para matulungan po natin si Nanay Fedela dito sa barangay, ah, sa Sitio Santo Niño, barangay po ng ah, Talisay, Hilongos, no? Leyte. So sana po, sana po guys, ah, tulungan po natin si Nanay Fedela sa kanyang kahit man lang konting tulong lang na may bigay natin kay Nanay sa maintenance lang po sa gamot ni Nanay. Yon. So Nay, ah, bumalik kami rito sa iyo, Nay. Hindi na tayo magtatagal, Nay, no?
Mm.
Ah, bumalik kami rito sa iyo, Nay. Meron kaming dalang munting sorpresa, Nay. Galing sa ating butihing sponsors, Nay, na walang iba kundi si Madam Miguruta ng South Korea, Nay.
Mm.
Meron siyang pinadala sa atin na konting tulong, Nay, para sa inyo. Ito po na, tanggapin nyo, Nay. Um, ano ba itong nakalagay rito? So, meron tayong, ano, mahilig ka ba magmedyas, Nay?
Oo.
Galing pa yan ng ibang bansa, Nay. So, ito yung produkto na ginagawa ng ating sponsor doon, Nay.
Salamat.
No? Ayan po, Nay, oh, mga medyas, Nay. Magagandang klase ito, Nay. Galing to ng ibang bansa, Nay. Hindi to sa atin, Nay. So, yan po yung trabaho ni Madam Miguruta doon sa uh, South Korea.
Muna project.
Oo. Yan po yung mga ano niya, Nay.
Salamat sa Ginoo.
So, meron ka rin dito ng ano, Nay, spam. Yan, Nay, oh. Spam, Nay. Yung luncheon meat, Nay.
Mm.
Galing dito ng South Korea, Nay. Tsaka meron ka ding sabon na pangpaligo, Nay. Then, mm-mm.
Sa atam ko nila ng sabon, sabon panlaba, may kuan sabon.
Meron ka ding mantika, Nay. Pakibuksan mo to pa, ano, para malaman ni Nanay kung paano buksan yan. Tsaka meron din, ay, meron din tayong toothpaste, Nay. Galing din yan sa South Korea, Nay. At saka itong kape, Nay. Maganda to na kape, Nay. Maganda sa katawan to na klase na kape, Nay. Ito, Nay. Yan, Nay, oh. Maganda yan sa katawan mo yan, Nay. Nabuksan mo na?
Lumata ni.
Hindi ko maintindihan.
Korea.
<laughs> In-check kasi. Galing yan ng South Korea, Nay. Lahat yan. So, yan yung pinabibigay ni Madam sa iyo, Nay. Tapos, meron pa tayong ibibigay sa iyo, Nay, na konting blessings din galing sa ating sponsor, Nay.
Ginoo daghan salamat.
Mm-hmm. Ito, Nay, oh, ganito. Buksan ko na lang, Nay, para hindi ka mahirapan, Nay, ha.
Hmm.
Paano ba to? Ah, ganito pala, Nay. Meron na siyang ano rito, Nay. So, oh, may takip siya, Nay.
Buta.
Pwede na rin tanggalin to para hindi ka na mahirapan. So, yan, tanggapin mo yan, Nay. Mantika yan, Nay, kasi alam natin na mahal dito sa atin ng mantika ngayon.
Wala lagi mantika do.
Mm, so, meron pa tayong dalang bigas, Nay, para sa iyo, Nay. Ayan, galing to lahat, Nay, sa ating butihing sponsor. Walang iba kundi si Madam Miguruta ng South Korea. So, ano masasabi mo, Nay, sa ating uh, sponsor, Nay, at saka sa dala nating munting blessing sa iyo, Nay?
Di ako, Pag ang iingon ni Madam Igorota, maraming maraming salamat.
Wow.
Sana'y patnubayan ka pa ng Poong Maykapal, bigyan ka pa ng maraming grasya.
Wow.
Salamat sa Ginoo nga. Ito ginapos kong gibalikan do kuan ano.
Wow. Ah.
Malagi sila diyan mo mo kawa na kabisita nga rin man ay kuda makawat lang mo may abo.
<laughs> So, yan.
Di man ta makakuan.
So, yan, ma'am. So, nakita niyo na, ma'am, gaano kasaya si Nanay Fedela na pinuntahan natin ulit dito, ma'am, sa kanyang munting bahay, ma'am.
Salamat sa Ginoo.
So, laking pasasalamat niya, ma'am, sa ibinigay mo na namang tulong kay Nanay Fedela Madola. So, ah, Nay, maraming salamat din, Nay, sa iyo na tinanggap mo kami ulit sa iyong maliit na bahay, Nay.
Maraming salamat, Ginoo.
No, kahit medyo matagal-tagal kaming hindi nakabalik, Nay.
Hinaot unta nga kamo pong nagakuan nga mga vlogger, taga po mo kami kabasog sa inyong mga kalawasan, labi na sa inyong mga anak, pamilya ninyo.
Maraming salamat po, Nay. Oh. Sana po, sana po. Sa, maraming salamat. So, yan na lang siguro, guys.
Salamat gihapon.
Ano, maraming salamat sa makakapanood ng video na ito. And sana po, guys, please do follow us on our Facebook page, JunLor Stone Vines. Malapit na po tayo mag ten K, guys, no? Malapit na malapit na po. Sana po uh, tulungan nyo kami na umabot tayo ng ten K followers sa ating Facebook page. Uh, konting-konti na lang po at aabot na tayo ng ten K followers. Then please do subscribe din po tayo sa ating YouTube channel, guys, no? Uh, malapit na rin po tayo. Sana po uh, umabot na po tayo sa one K na subscriber, guys, no? Para makag- makapag-start na po tayo uh, ng ads natin sa YouTube channel, guys. Please help us, guys, no? Para makaabot tayo ng one thousand subscribers, para meron naman tayong ano, makatulong na rin kami, no? Sa kami sa JunLor Stone Vines, makapamigay na rin tayo ng mumunting tulong, guys. Tulungan nyo kami, guys, na umabot tayo ng one K followers at pataas pa tayo ng pataas. Sana po, sana po na yan po. So hanggang dito na lang tayo, guys, sa ating ginawang video ngayon. Thank you so much for watching, guys. And this is JunLor Stone Vines and bye bye, guys.